Ito na mga katribya po yung bulaklak ng ating kalamansi. Meron na rin po tayo mga katribya pong mga buko na mga tagtag. Yan. Hindi po siya sabay-sabay. Merong lumulusot. Pero merong mga bagong mga tagtag na. Pero hindi pa natin ito mga katribya po ini-spray. Malalaman na lang po natin ito kapag ka halimbawa ito mga ka-farmers, pag lumaki na po siya ng gamais, ay malalaman natin kung siya po ay may sira. Pero meron iba, mayroon siyang iba po ang kanyang size. Ito na mga katribya po yung bulaklak ng ating kalamansi. Meron na rin po tayo mga katribya pong mga buko na mga tagtag. Yan. Hindi po siya sabay-sabay. Merong lumulusot. Pero merong mga bagong mga tagtag na. Pero hindi pa natin ito mga katribya po ini-spray. Malalaman na lang po natin ito kapag ka halimbawa ito mga ka-farmers, pag lumaki na po siya ng gamais, ay malalaman natin kung siya po ay may sira. Pero meron iba, mayroon siyang iba po ang kanyang size. Palaglag na po yung iba. Pero di naman po siya ganun karami. Ayan. Sa kalamansi, pagkatagulan, ay talagang mahirap po makasingit ka ng pag-i-spray. Eh, pagkatag-araw, ay doon lang tayo po mga nakaka-spray ng ating kalamansi. Pero karaniwan, yung pong bulaklak o yung ani ng December, mga ka-farmers, ay hindi pa po talaga yan ini-spray ng ating mga farmers. Kadalasan na yan ay bunga pa ng ating pag-uulanan. Kaya doon tayo nakakalibre. Kaya merong pagkakataon, bagsak po ang presyo ng December pagka marami po ang naging bunga. At marami mga nagpabulaklak o yung nagtuloy.
Pero kapag halimbawa, o konti ang nakapagpabunga at sumalakay po ang insekto, mahal po ang pang December. Kaya itong ating unang nasabugan ng abono ay tagtag na ang bulaklak. Yung ibang mga nasa dulo, hindi po natin siya mga katribya pong nakitang namuti. Kumpara natin pagkatagaraw. Kaya makikita na lang ninyo, buko na ang ating kalamansi na meron pong mga maliliit. Kapag ka lumaki, ay masasabi natin na marami na pala ang bunga. Ayan. Yan, tutuyo ang ating inaagapan mga ka-farmers. Ang ating baging. Kaya hindi natin ito inalis, ay nako, kukulapulan ng baging ang ating kalamansi. Ayan ako, dami po ng bungang mga maliliit na mga alanganin. Sana naman ay presyo ka pagka napitas. Pwede natin paabutin ng October. Kapag ka po nag-umpisa po ang baba ng kalamansi, ang ginagawa na lang po namin, pinalalaki na lang po natin ang bunga. Dahil lalo pong nawawala ang presyo kapag ka ang kalamansi po ay sobrang baba at maliliit po natin pinapipitas. Yan. Dahil rin pong pala mga bulaklak. Bunga ng ating organic. Ay, ang ganda po naman ng dahon, no? Berdeng berde. Talagang kain na kain ng ating pataba. O, yun naman pong ating talilong mga katribya. Buhay na buhay na rin din siya. Napakatibay po niyan sa herbicide. Ating talilong. Ay, ibang mga bulaklak natin eh. Ay, tagtag na. Hindi natin alam kung buo yan. Dahil di pa natin ito na-spray. Sana ay buo.
Alis-alis tayo ng ating baging sa ating kalamansi. Ayan. Mga bulaklak natin nandun sa ilalim. Lagay ko yan po ang mga lusot. Wala naman siguro maninira. Meron sa amin dito, nag-umpisa nang mag-spray. Nakakadalawa na. Nakakadalawang pasok ng spray na. Ito ang kadalasan yung ilalim. Sariwa-sariwa ang baging. Panlasa kasi mga katrige, kumain din po ng abono, ng organic. Yan, tagal-tagal din tayo mga ka-farmers hindi nag-herbicide. Kaya nalibre tayo ng ating trabaho. Tumubo man siya ay konti-konti pa. Kaya malaking tulong mga ka-farmers po yung herbicide na ating ginagawa. Kung wala yan, naku po, hindi tayo maaalis po sa kadadamo sa ating kalamansi. Pag nag-grass cutter ka, ay paglipat lang po ng isang linggo, mahaba na uli ang damo. At iba na lamang kung meron kang kambing na inaalagaan, okay lang. Napapakinabangan mo yung damo. Pero pagka po wala, ayaw.
Ano, malinis pa. Pero meron mga tumubo na rin ang mga damo natin. Kaya medyo malago-lago na. Tsaka lang po natin siya i-herbicide uli. Para di naman po masayang yung gamot natin ginagamit. Ayan. Ngayong hapon ay lumusong tayo upang tingnan natin yung epekto ng ating inaalagaan. Ito, yung pong bulaklak ko. Yan. Yung tinatawag na matang hito. Yung ganyan pong size. Pag sa tag-araw, talaga po yan ay ating ni-spray na. Mal pa yan, malaki pa yan. Iba bumubutlig pa lang, ni-spray na. Ayan yung mga bulaklak natin, oh. Marami-rami rin po yung mga lumusot. Di ba yung mga buka na? Iba yung mga tagtag na rin halos. Ating kalamansi. Merong may portion na kakapal ang bunga. Ayan, may portion po na hindi ganong maraming bunga. Hindi pare-parehas. Ayan, pagka ganyan lang po konti ang damo, binubunot na lang natin. Pero pag marami, hindi natin maagad. Kailangan natin ng katulong. Yun ang ating herbicide. Kaya pag baging, sinasagad natin po burot sa ilalim. Kaya sa tagulan, lumalabas po mga katribya po yung bulutong. Ayan o. Nagiging mabulutong ang kalamansi, yung magaspang. Ayan. Diba, parang yung darak mais. Ayan. Eh, sa amin, pagka ganyan, eh, natural lang. Natural lang talaga sa kalamansi, magkaroon po ng ganon na bulutong pagka umuulan. Tag-ulan kasi.
Pero pagka tag-araw, nawawala po yon. Dahil nakakapag-spray naman tayo ng insecticide pagka tag-araw, tsaka ng foliar. Pero pagka hindi tayo nag-insecticide, mga katribya, nandyan lang po yon, yung bulutong. Kaya importante, eh, malalaki ang bunga. Sa kalamansi naman kasi mga ka-farmers, hindi naman pinag-uusapan kung mabulutong ang kalamansi mo. Lalo na pagka mahal. Pag mahal ang kalamansi, wala pong selan-selan. Kaya lang nagiging maselan kapag ka mura. Marami reklamo ang buyer, lalo na pati ahente. Pero kinukuha naman nila. Ganyan. Oh, bulaklak. Mga bulaklak natin para sa ating pang Disyembre. Yung mga pinagpitasan. Yung ate merong usbong, merong bulaklak. Kaya yung kalamansi, continuous po ang kanyang pamumunga. Pag pinitas mo, maglalabas po siya uli ng panibagong bulaklak, tsaka po ng usbong. Kaya lumalabong, kumakapal ang sanga ating kalamansi. Kaya hindi siya nahihinto ng pagbubunga, mga katribya. Kailangan lang talaga natin ng alaga. Susing pag-aalaga. Ngayong tag-araw ay tag-ulan, ang ating herbicide. Ito lang po ang ating pinagkakagastusan. Ang pagdadamo. Hindi na tayo magpapatubig dahil nag-uulan na. Tsaka yung ating abono. Yan lang ang karaniwan po na ating gastos. Kaya kahit medyo mababa ang presyo ng kalamansi, sulit na rin dahil wala tayong ganong ginastos. Gaya ng mga nakakaraan. Yung mga nakaraan tag-araw eh. Tamang mataas nga naging presyo. Yan. Nasa ilalim yung ating mga bulaklak. Kung kasi ibang mga nasa laylayan ay meron pong mga bunga sunong. Siguro ay meron sa ibabaw.
Ayan. Sa laylayan. Pagka sa hapon eh, nakikita natin po yung bunga at saka yung bulaklak. Mapasyal tayo. Pero sa maliwanag, pag lalo tanghali, eh, talagang halos hindi mo siya makita sa tindi ng init. Ayan. Yung mga bulaklak. Hindi lang natin siya mga katibi nakikita siya po ay namumuti. Dahil iba kasi maagang natatagtag. Ayan. Hindi mapapansin na yung mga buko na siya ng ating kalamansi. Kaya kagandahan naman po pagka tag-ulan, yung mga bulaklak magaganda ang buka. Malinis. Ayan. Marami ito. Magtuloy sana yung bawat sunong ng ating kalamansi na mayroong bulaklak. Mga buko na rin yung iba. Malalaman na po natin ito mga 2 weeks. Kapag ka po ma-insekto, ay marami pong mga sira ang bunga ng kalamansi. Pero ngayon di pa natin malalaman kung marami siyang sira dahil bulaklak pa lang. Yung trabaho po kasi mga katiba po ng mga putakte, hindi itlogan nila yung mga bulaklak na yan. Ay, yung mga dulo. Ay, may mga sunong. Yung epekto kasi mga ka-farmers po ng bulaklak, nasa dalawa yon. Isang magdadahon ng kalamansi mo o mag-uusbong na walang bulaklak. Isa namang mag-uusbong siya, may sunong-sunong na bulaklak. Kaya mas maganda sa kalamansi, mag-usbong man siya, meron siyang pasulong. Pero pag halimbawa, usbong lang at wala pong bulaklak, ayun, hindi masusulit po ang lagay ninyo na abono. Ito, eh, sulit naman po itong ang atin. Kasi maganda ang labas po ng usbong, meron siyang kasamang bulaklak.
Gagaling ng ko ano, ng baging, oh. Kasama siya nagpipiesta. Ah, ang ganda ng lupa nung yung abono na tayo. Buhaghag yung lupa mga katripi. Oh, ganda na sopang. Luntian. Sa iba, ito pong mga mura na yan, tinitira na po ng insekto yan, kinakagat, kaya butas-butas. Sa atin naman, wala naman. Wala namang butas-butas ang dahon. Sa pagtatanggal po nitong baging, medyo ingat lang. Dahil baka napapalis po yung inyong bulaklak. Sayang naman. Eh, iba kasi mga maliliit na bunga na. Kaya makapit na siya. Masama po yung bukang-buka. Saka po siya hahagurin. Malalagas ang ating bulaklak. Ito yung ulikbangon na gumagapang din. Pagka tag-ulan, pag binunot mo, itinapon mo lang sa isang tabi, mabubuhay siya uli. Palibhasa kasi eh, meron siyang mga ugat. Kaya parang hindi mo na rin siya binunot. Nalis mo lang sa kalamansi. Ito, sarap na ulam ito. Oh. Isang araw, ito naman po ang ating uulamin. Ang ampalaya. Tsaka na muna natin ito alisin pag iuulam na natin. Maliit pa lang naman. Ayan, tama-tama. Ito. Dahil bulaklak ni Reo.
Ito yung bayabas na malaki. Ang ating kuwan dyan ay ang mga bata. Kalaban. Eh, hindi natin ito pinatay dahil malalaki bunga tsaka matatamis. Kaya lang, wala siyang malaki ngayon. Mukhang naaagapan na ng bata. Wala, wala siyang hinog. Ayan. Umpisa na uli na lumaki ang mga damo natin. Mga isang linggo pa yan. Malago-lago na. Spray na naman natin siya ng ating herbicide. May gamot pa naman tayo. Hindi lang gano'n siya karami pa. Dahil usbong. O, sige, mga ka-farmers, mga ka-trivia. Kita-kita lang po tayo po bukas. Monitor po natin yung ating alagang kalamansi na nilagyan natin ng abono. Okay, marami-rami po tayo nakikita po mga buko na tsaka mga bulaklak. At iba po ay lumalabas pa. God bless po sa inyo lahat. Kita-kita lang po tayo po bukas. Bye-bye.